Yan. Seven. Ha? Ito. Anong kulay? Ano lang. Ay, maglalaba naman tayo. Pag Sabado. Kaya maghanap ng mga bibilhin. Ano? Ano pang wala? Ano yan? Ah, bar. Yan. O, ikaw, anong pipiliin mo? Anong bibilhin mo? Ha? <laughs> Lalang, dinala yung batuta. <laughs> Oh.
Color, what's the color?
Mm. What is the color daw? What is the color?
Yellow.
<laughs> Yellow.
This one.
This one?
Red.
Ha?
This one. Blue. This one. Green.
Green. Oh, sige, pili, pili pa tayo. Ano pa? Sa ano pa, ano pa? Andito na yung, ay! Meron naman tayo sa pinggan, ano? Sabon. Oh. Ano pang, may mga shampoo pa naman, ano? May shampoo. May,
Sabon. Bioderm.
ha? Mag, mag,
Sabon. There. There's the Bioderm.
mm, punta na doon. Bioderm, ayan. Mga, mga apat, ah, tatlo lang. Kaya meron pa man doon. Yan, okay na yan. Wala na. Hmm. Okay, so anong ano mo gusto mo? Ah, doon sa baba, yung ano niya. Yung sa baba. Yung ano mo, pag ah. <laughs> Dahan-dahan. Ayan. Dahan-dahan ha. Sumama. Wow. <laughs> May nakita. Wow. Oh. Dahan-dahan lang ha. Ayan. Baba na. Hmm. Papiliin mo kung anong gusto. Ay, yung ano, dilata. Saan yun? Ay, wag kang tatakbo ha.
Hello, gusto mo hello?
Ayan. Anong iulam natin muna? Yung ready na ano, hindi ano. Ay, itong ano, corned beef na lang. Sana yun. Ano yung binibili natin? Ayan, yan na lang. Ano yan?
It's mine.
Hmm. Yan na lang. Tapos luncheon meat na isa. Tama na yan.
Ay, para maka-reserve lang tayo ng extra kung sakali.
Pag, oo. Baka mamaya kulangin tayo. <laughs> Kulangin tayo. Oh, halika yung ano niya, yung candy. Parang isang supot na lang yun. Isang su isang, isang supot lang.
There's the candy here. <laughs> Wala.
Wala. Ah, nandun sa kabila. Wala na. Baka dito sa kabila.
Nagayod pikali.
Nawala yung candy. Parang dito ko yung nakita. Sana yun. Ay, ayan. <laughs> Bait. Baita yan ang gusto niya. Oh, ayan oh. Oh, oh ayan.
Like this one?
Oh, ayan. Oh, yan, ilagay na dyan, oh. Ilagay na dito.
Yan, yan, yan.
Ayan. Mag magano na lang si Cherry na isa. Pang, ay, sorry. Namangga ako. <laughs> Egg, hindi. Magano nang, ah. Ito yung ano, yung tortillos.
Mm-hmm.
Ano man, chippy.
Uh-huh.
Nova. Saan yun? Sa atin. Ay, ato. Ito. Piattos.
Walang nuba.
Walang no. Ay, ayan oh. Nova.
Hindi yan.
Ayan oh. Yan sa baba. Ay, okay na. Halika na, Kenzo. Oh, anong ginagawa mo? <laughs> Halika na. <laughs> Hindi mo yan abot, no? Gusto na rin niya dyan, oh.
Oo.
Oh, tama na. Baka ma-short tayo. Konti lang dala ko.
Ganito na sa'yo.
Ano yan? Ay.
That's no.
Kala ko meron pa siya doon.
Ito na lang. Wala nang ano.
Dalawa, tama na yan. Baka makulang tayo. <laughs> Ah, makulang budget natin. Bibili pa ng ano, ng, ng vitamins. Oh, sige na.
Let's go.
Oh, let's go.
Minute na kamo.
Yan. Oh. Oh, halika na. Ayan, guys. Ah, ayan. Ano yan? Ta di, palitan mo na lang yun.
Kaya nga.
Oh, okay na. Palitan mo. Hmm. Ta, ilagay na dyan. <laughs> Oh, sige, guys. Oh, lalabas na kami. Huwag naman kalimutan, please subscribe my channel. Bye-bye. Oh. <laughs>